Isang petisyon naman ang inilulunsad sa British Columbia, panawagang suporta sa planong Cultural Center na ine-endorso ni Vancouver Mayor Ken Sim. May report si Teresa Barrera.
Actually, we're looking for at least 10,000 signatures.
Isang bagong petisyon ang inilunsad sa change.org kamakailan, paghingi ng suporta sa City Council sa pagtatayo ng isang Filipino Cultural Center sa Main Street sa Vancouver. Project proposal ni Vancouver Mayor Ken Sim kung saan ini-endorso rin ang kanyang suporta sa bagong grupong Filipino Legacy Society.
Advancing a Main Street Filipino Cultural Center and Hotel project that I will be co-submitting with Councillor Joe.
Crystal clear, sabi ng ating mayor na talagang gusto niya na bigyan tayo ng space para sa ating cultural center.
Dating volunteer ng grupong Mabuhay House Society si Lina Vargas. Nagbigay suporta rin siya sa grupong Filipino BC. Bukod sa Filipino Legacy Society, dalawang grupo rin ang nais magtayo ng Filipino Cultural Center sa Metro Vancouver. Si Vargas, isa sa mga nagsimula ng bagong petisyon at sumusuporta na ngayon sa grupong Filipino Legacy Society.
Iwasan po natin yung negativity kasi kung iisipin, wala pa namang nagpatunay na sila talaga. Patunayan po natin yan kung nakita na natin itinatayo na, and then eto na si Mayor humihingi na ng suporta natin. Huwag nating sayangin po yung pagkakataon.
Ayon naman sa ilang community leaders na nakausap ng Omni News, malabo pa rin daw ang mga detalye ng Filipino Cultural Center and Hotel Project na pinopropose ni Mayor Sim.
Ko, wala akong problema mag-sign. The only thing, before I gonna sign something, I have to have a knowledge and a full understanding kung anong pipirmahan. Kasi it's almost like you're giving this service to our community na i-encourage mong sumuporta, and then when you ask them, ano ba yung detalye, ano ba yung conditions dito or something, sabi nila, ang sasabihin sa'yo, wala, kung pepirma ka lang pag gusto mo ng community center. Sabi ko naman, given na yan eh. All of us wanted to have a community center. Pero naman, bigyan nyo naman ng a sort of respeto yung taong you have to encourage to support.
Inaasahang maglalabas ang City of Vancouver ng dagdag detalye kaugnay sa proyekto sa Oktubre.
And then once I got an understanding, full understanding of the yung motion ni Mayor Ken Sim at saka yung mga plano dito, and I think that's the right time that I'm gonna give my decision. I'm probably I'm gonna support it, but until such time na hindi ko pa alam, tama lang na hindi tayo muna magdesisyon.
Teresa Barrera, Omni News, Vancouver.